Konnichiwa mga mare! For today's ganap nga ay naimbitahan tayo dito sa Barangay Caloocan. Sa pangunguna nga ni SK Chairwoman Yvette Mangapis, tayo ay naimbitahan dito sa kanilang Kabataan Night. Kaya naman ay pinaunlakan ko ang kanilang paanyaya. 7 p.m. na nga kami nakarating dito sa venue pero hindi pa nag-uumpisa. Filipino time mga mare, kaya expect the unexpected, shoot. Nagsunod-sunod nga yung paanyaya kay Benggay Vlog, kaya feeling ko naman kabataan na rin na kiss, charis. Fifth Kabataan Night nga ang program dito sa Caloocan, tuloy awarding na ng basketball. 7:30 na nga nag-umpisa ang program. Habang nanonood nga kami ay binulong ko sa Maring Susan ko na nagugutom na ako. Hindi kasi ako nag-dinner. At narinig nga ata nila yung ibinulong ko, shoot. Ayan, binigyan kami ng dalawang bilao. Ang dami nga nilang foods, kulang na nga lang kanin, charis. Habang kumakain ako ng lumpia ay tinawag ako.
Ayan, Miss Binibining Undas.
Dapat kumikembot yan, Binibining Undas. Ayan, ha?
Ayan, tandaan ninyo ang mga numero ninyo, ano?
Napakaganda. Ayan, oh. Showdown yata ito, ah.
Ayan, syempre, Mr. DJ, bigyan ka ng isang magandang tugtugin itong dalawa para sumayaw muna.
Ayan,
Isang magandang tugtugin, Mr. DJ.
Baka tumambling din si Miss Benggay.
Yes, baka tumambling din.
Ayan.
Sayaw muna. Ayan. Tayo ka muna dito. Ikaw ay nakakuha ng...
Ayan, napakahirap hulaan. Hulaan mo, sir.
Hulaan mo yan kung ano yan.
At ayun pala ang part ni Benggay Vlog, shoot. Akala ko kakain lang, charis. Pangmalakasan nga ang mga foods nila mga mare, kaya ayan nilalantakan na namin ang chicharong bulaklak, shoot. Good luck sa cholesterol natin, charis. Nakakalahati na nga namin yung pagkain, bigla may dumating na ganito. Kompleto na yung gabi namin, charis. At ang ending, magwa one on one pa ata kami ng mare ko. Uulan nga ng Alaski per table mga mare, shoot. At tinawag na naman ako para mag-award. Medyo nahihilo na nga ako dyan mga mare, shoot. Buti na lang hindi ako pinagsayaw. Marufok pa naman si Benggay Vlog, charis.
Ayan. Mark John Ramos! Ayan pa po ba? Si Mr. Mark John Ramos?
Water dispenser nga yung napanalunan niya, mga mare, napakasosyal, di ba? Halos lahat ata ng kabataan ng Barangay Caloocan ay nakareceive ng prize. Kaya maswerte ang mga kabataan ng Barangay Caloocan dahil nagkaroon sila ng SK chairwoman na masipag at mabait. At hindi nga lang Aquaflask, water dispenser at washing machine ang pinamigay nila. Charis. May pasapatos pa nga, mga mare, shoota, napakasosyal. Congratulations, SK Chairwoman Yvette Mangapis. Napaka-successful ng event at lahat ng mga kabataan ng Barangay Caloocan ay umuwing masaya. Pati na din si Benggay Vlog, shoota. Maraming maraming salamat po sa pag-invite sa akin. Sobrang nag-enjoy ako at nabusog sa chicharong bulaklak, charis. At umuwi na nga kami ng 11:30 dahil puro mantika na ibibig ko, shoota.